Alam to, yung awit to, ma'am. Hindi ko to siya alam, ma'am ba? Itong awit to ba?
Minahal kita?
Ha?
Minahal kita?
Minahal mo ako? Ah, <laughs> papraktisin ko to, ma'am. Ma-practice ako dito ba? Alam mo itong awit to? Ah, ako, pa-practice ako, ano to? Nung una kang, ay, ano ba yun?
No, no.
Nung una kang makita. Ano, alam mo to? Nakalimutan ko kasi, kaya dito magpa-practice ako ba? Nung una kang makita, alam mo ba, sinta?
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ma'am, eh, sorry po. Okay lang makiupo dito, ma'am? Ah. Kasi kanina po sa palakad-lakad ba?
Okay lang.
Baka dumating yung kasama mo. May kasama ka?
Wala.
Wala.
Nope.
Ah. Ma'am, ayos lang, ma'am. Okay lang dito, ma'am. Ang sarap ng hangin dito, sir. Okay lang dito, okay lang magpa-practice lang ako dito, ma'am. Ha? Ay, okay lang sa'yo? Ah, hindi ka magalit. Magpa-practice na ako ng awit ba? Kasi
Okay lang.
Mag-ano ako kasi gusto ko sasali ng contest ba? Singing contest. Okay lang. Magpa-practice ako dito.
Bahala ka sa buhay mo.
Saan ba yun? Nawala. Alam to, yung awit to, ma'am. Hindi ko to siya alam, ma'am ba? Itong awit to ba?
Minahal kita?
Ha?
Minahal kita?
Minahal mo ako? Ah, <laughs> papraktisin ko to, ma'am. Ma-practice ako dito ba? Alam mo itong awit to? Ah, ako, pa-practice ako, ano to? Nung una kang, ay, ano ba yun?
No, no.
Nung una kang makita. Ano, alam mo to? Nakalimutan ko kasi, kaya dito magpa-practice ako ba?
Nung una, ala, ano ba? Nung una kang
Stop, stop, stop!
Ah, nakalimutan ko kasi. Nung una kang makita, alam mo ba, sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaon, nakilala rin kita. Marunong ka rin naman palang tumawa. At nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba na baka ika'y magalit at umiwas ka, sinta. Ngunit ako'y namangha dahil sa iyong pinakita.
Iwan araw-araw na nakangiti.
Hindi ka naman palang totoong suplada. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong
If we had an exchange of hearts, then
pambihira.
Oh, sarap.
Ay, lang ako. Minsan ako'y lumisan, akala ko'y hirang iyong kalilimutan ang bakas ng suyuan. Ngunit aking nalaman, buhat sa isang kaibigan, ginagabi ka raw sa ating tagpuan. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka.
Sa iyong ngiti.
Ako'y nahuhuma.
Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Wow! Ayos lang, ma'am? Wow, ang ganda, ma'am. Anong title to, ma'am?
Minahal Kita.
Ah, Minahal Mo Ako. Ayaw, di ba? <laughs> Taga saan yun?
Taga Negros.
Ah, taga Negros. Pwede ko magkikamay sa'yo? Ayos lang. Salamat sa pinaupo mo ko dito ba? Salamat sa time. Anong name mo?
Rodeline.
Rodeline? Ah, Radje ng buhay mo. <laughs> Ano, ma'am? Salamat sa time. Ang bait, ang sobrang bait mo, ma'am. Sagot ma'am, maibigay ko sa'yo. Dito ba, practice, na, pinayagan mo akong pa-practice ito ba? Salamat kayo. Sagot na maibigay ko sa'yo. Sagot mo. Flowers for you. <laughs> Para to sa'yo, ma'am.
Thank you.
Ingat ka dyan, mama. Sana dumating ang hinintay mo. Bye-bye. Ay, te. Ay, huwag ka matakot sa akin. Huwag ka makatakot sa akin. Mabait mo kong tao. Manghingi lang ako ng piso ba? May piso ka dyan? Wala kang pera? Te, okay lang, okay lang makiupo ko dyan, te, kasi okay lang makiupo ko dyan. Kasi kanina ko pala ba, ha? Okay lang. Hindi ka matakot sa akin. Ah, huwag ka matakot sa akin kasi mabait mo akong tao. Ah, kasi masakit ng baywang ko, te. Ba? Ano ba? Ganito ba? Ano, te? Parang nadisturbo kita ba? Ha? Oh, sa totoo, ang ganda mo. Totoo, ang ganda ka. Ah, masingkit ang mga mata mo ba? Parang kang Japanese ba? Japanese ka? Hindi ka Japanese? Ah, may halo lang. Ah, kaya palang masingkit ang mata mo ba? Yun, totoo, ang ganda. Ah, ganito na lang para masaya ka ba? Para, bakit nag-iisa ka? May hinihintay ka? Ah, wala? Ah, tamang-tama. May dala akong gitara, okay lang sa inyo. Awitan lang kita. Para masaya ka ba?
Okay lang.
Totoo. Sagot mo na, kukunin mo to ha. Nakahanap kasi ako ng gitara ba? Doon sa may basura ba? Ito try ko dito ba? Dahil nakita kita ang sobrang ganda mo ba? <laughs> Awitan lang kita.
Noon, okay saya, parang walang hanggan. Sa tuwing magkasama, dulot mo ay ligaya. Kapag kayakap ka, wala nang pangangamba. Tamis ng halik, laging nadarama. Ang puso ko'y tanging sa'yo, para sa'yo lamang. Ah, para to sa'yo. <laughs> Ma. Oh, parang masaya ka na ba? Ha? Masaya, masaya ka na? Ah. Okay lang makikambay sa'yo, kaya madumi kamay ko. Okay lang? Ano pangalan mo?
Chanel.
Rajen. Para kinabahan ka ba? <laughs> Rajen po, may saglit muna dahil binigyan mo ng time, may ibigay ko sa'yo. Taga saan ka? Taga dito lang, Lapu-Lapu. Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na at
Mag-ingat ka dyan, ingat ka.
Na ang tulad mo ay aking makilala.